Paano maiwasan ang UTI? 1. Kung ikaw ay babae, umihi pagkatapos makipaglambingan. 2. Uminom ng maraming fluids. 3. Punasan ang iyong private parts sa harap hanggang sa likod. 4. Regular na umihi. Senyales na mataas ang pride ng tao. 1. Gusto niya lagi siya lang ang pakinggan. 2. Hindi siya tumatanggap ng kamalian kasi pakiramdam niya na siya ang tama kahit mali. 3. Feeling safe para matakpan ang kanyang nagawang kasalanan. 4. Wala siyang ugali tulad ng "Sorry, kasalanan ko." Ibig sabihin, defensive siya. 5. Hindi siya madaling mapatawad. Lagi siyang may puot sa kanyang puso. Ikaw ba ito? Sana ay maging humble lang tayo.